Hello! Magandang araw po! Gagawa po ako ngayon ng puto kutsinta, black kutsinta. Meron na po ako nakahanda dito na mga gagamitin ko. Tatlong cups na tubig, one and one fourth cup ng all-purpose flour, one cup ng cassava flour, at meron po akong gagamiting asukal, isang cup. Brown sugar po ang gamit ko. Lihiya po, one teaspoon. At food color, red at green. Wala po kasi akong mabili sa palengke na kulay black. Kaya magmi-mix na lang po ako ng kulay para maging black. Ayan, unahin na po natin asu- ang asukal. Tunawin na po natin. Haluin natin mabuti para matunaw. Ayan, inilagay ko na po ang food color na red at green. Inilagay ko na din po ang cassava flour. At haluin natin mabuti para matunaw. At isusunod na po natin ang all-purpose flour. Haluin natin mabuti. Ayan, okay na po. At lalagyan ko na po ng lye water, one teaspoon. Okay na po, nahalo ng mabuti. Ngayon naman po ay salain natin ng dalawang beses. At baka may naiwan na buo-buo. Ayan, okay na po. Nasala na natin at maglagay na tayo ng mantika sa mga molder. Small molder lang po itong ginamit ko.
Lagyan natin ng mantika para hindi dumikit ang kutsinta. At sa mga oras po na ito, nakapagpakulo na po ako ng tubig. Para isasalang na lang po itong ating kutsinta. Hindi po natin titigilan to ng paghalo kasi pumapailalim po yung mixture. Nagbubuo po sa ilalim. Kaya habang naglalagay po tayo ay halo-haluin natin ang mixture. Ayan, okay na po. Pwede nang ilagay. I-steam natin ng labinlimang minuto. Ang takip po, lalagyan natin ng tela para hindi magpawis ang kutsinta. Testing muna, wala pang labinlimang minuto, basa-basa pa. Pamaya-maya po, hanguin ko na, luto na to. At ayan na nga po, naluto na. Inalis ko na ng stick isa-isa. Ayan, okay na po. Tayo na pong kumain, luto na po. Meron na po tayong pantoppings dito na yema. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa muli po. God bless. Bye-bye.